Hi guys! Good morning! So, i-house tour ko kayo dito sa bahay ng amo ko. Yung paupahan nila na nasa tapat ng flat ko. So, ayan yung flat ko. And ayan yung garden. So, ito yung ginagawang ano, paupahan. Bali yung sa taas niyan second floor is may nakatira. So, ito yung kitchen nila. Pa siya tapos. Naglinis lang ako. Bali day off ko ngayon din, naglinis lang ako. So, itong area na to is kitchen. Under repair. Kasi nga nasira. So, pag kumanan ka, nandun yung C R sa dulo. Ayan yung C R. So, ito yung C R. Ayan siya. Then, ito yung Uh, siguro master's bedroom. Hindi ko lang sure. Basta ito. Bali tatlong kwarto kasi ito eh. Then may veranda dyan na tanaw sa bintana ko. So ayan dyan. Ayan. Then next, meron siyang kwarto uli. Dito, sa gitna. Ayan siya, lahat ginagawa pa. So, ito naman yung kwarto dito, sa gitna. Puro palpak yung trabaho ng mga unang gumawa, kaya binaklas yung mga, ayan, cabinets, mga cupboards. Palpak yung unang gumawa eh. Kaya ginawa uli. So, next, meron siyang another room. May slide door dito. So, ayan, ang ganda kasi sliding door siya. Hindi niya na-occupy yung ibang space. Sa gilid lang siya. Then, ayan, another room ulit. So, ayan. Ginagawa din yan. Of course, binaklas ulit. Ito yung mga binaklas. Sinapalpak yung unang gumawa. Ayan siya. Tinanggal. Then, paglabas mo dito, ito na yung entrance ng bahay. May veranda rito. So, ayan, makalat. So, ayan yung entrance. Yan. Balik tayo. Palang, lock muna natin to, guys.
So, ayan. Paglabas mo dito, bali pangatlong kwarto to. Dito yung ano nila, main door entrance. Then meron dyan salamin. Ayan yung main door nila, entrance. Then pagpasok mo dito sa main, sa main door nila, ayan yung main door. Pinaka-entrance nila yan. Dito yung receiving area or sala. Yan. Dito yung pinakasala nila. So, ayan. Malaki siya. Then yan, dyan, yan. Dyan yung pinaka-gate nila. So, ayan, di pa rin gawa. Tagal magawa. Kasi, ewan ko. Ayan, mga trabahante. Bakasyon. So, ayan. Bali, naglinis-linis lang ako. Tinanggal ko yung mga kalat dyan sa floor na mga pinaglagarian, mga yun, yung mga nandun sa labas, mga kahoy, mga tiles na basag. So, ayan, hindi pa talaga siya tapos. Madami pa, matagal-tagal pa to. So, yun lang guys for today's vlog. House tour sa paupahan ng boss ko. So, ako hindi ko naman dream na magkaroon ng malaki nit ganito kalaking bahay. Simple lang, sapat na. So, ayan. Ito yung parking area. Dito. Parking area. So, ayan. Diyan yung parking. Then, ayan yung mga neighborhoods. Ang mga kapitbahay. So, yun lang guys. Then, sa likod, nandun yung mga yan. Ito yung veranda. Diyan yung mga tanim. Mga alaga kong lemon and oranges. So, malalaki na sila. So, ang swerte lang kapag ng mga uupa rito ba. Kasi may mga tanim. Yan. Orange, lemon. Tapos nagsipag ko pa magtanim. May mga ano pa dyan. Kung ano-ano. Yan. Yan ang lupa ng boss ko. Yan yung garden nila. And, ayan yung bahay ko. Yan. So, yun lang guys. Thank you for watching.